Marami ang nag-iisip na ang buhay Kristiyano ay tungkol lamang sa pagiging mabait o pagpunta sa simbahan. Ngunit nilinaw ng kasulatan, tayo ay nasa isang espiritual na digmaan. Ang layunin ng kaaway ay hindi ang inisin ka lang, ito ay upang wasakin ka. Binabalaan tayo ng Biblia. Ang banal na kasulatan ay nagbibigay sa atin ng malinaw na mga babala. Mahalagang pakinggan natin ang mga ito dahil nakasalalay dito ang ating espiritual na buhay. Maging mahinahon, maging mapagpuyat, sapagkat ang inyong kalaban na dyablo, na parang leong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisila niya. 1 Pedro 5:8, KJV. Ang ating kaaway ay totoo, aktibong naghahanap ng paraan upang sirain ang ating pananampalataya at lamunin ang ating pag-asa. Kaya't ang pagiging handa at mapagbantay ay isang pangangailangan. Nilinaw ni Apostol Pablo na ang ating pakikibaka ay hindi pisikal, sapagkat hindi tayo nakikibaka laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga pinuno ng kadiliman ng sanglibutang ito, laban sa espiritual na kasamaan sa mga dako. Hey Jake. Ang ating tunay na laban ay hindi sa kapwa-tao, kundi sa mga hindi nakikitang puwersa ng kadiliman. Ito ay hindi isang metapora, ito ay katotohanan. Kung seryoso ka kay Kristo, asahan ang pagsalungat. Sasalakayin ng dyablo ang inyong isip, tutuksuhin ang inyong laman, at ihahagis ang nagniningas na sibat ng takot, pagnanasa, pagdududa, at pagmamataas. Efeso 6:6. Sa gitna ng espiritual na labanan, madaling panghinaan ng loob. Ngunit narito ang pag-asa. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos na walang armas. Ibinigay niya sa atin ang buong baluti ng Diyos, isang kumpletong set ng banal na proteksyon upang tayo makatayo ng matatag. Una, ang sinturon ng katotohanan. Ito ang nagbibigkis sa atin sa katotohanan ni Kristo kapag pinaliligiran tayo ng kasinungalingan sa mundo. Sunod, ang baluti ng katuwiran. Pinoprotektahan nito ang ating puso mula sa pagkondena na ipinapaalala sa atin ang katuwirang kaloob ni Kristo. Ang ating mga paa ay nakasuot ng sapatos ng Ebanghelyo ng Kapayapaan na nagbibigay sa atin ng katatagan at kahandaang magbahagi ng mabuting balita. Hawak natin ang kalasag ng pananampalataya na pumapatay sa lahat ng nag-apoy na sibat ng pagdududa at takot na ibinabato ng kaaway. Sa ating ulo, ang helmet ng kaligtasan. Binabantayan nito ang ating isipan, tinitiyak ang ating pag-iisip sa pag-asa at katiyakan ng ating tagumpay. Ang ating opensiba ay ang tabak ng Espiritu, ang salita ng Diyos. Ito ang ating sandata para labanan ang kasinungalingan at ipahayag ang kanyang kapangyarihan. At higit sa lahat, ang panalanging walang tigil ang nagpapanatili sa ating koneksyon sa ating pinuno. Ito ang nagbibigay kapangyarihan sa bawat piraso ng baluti. Efeso 6:38. Right? Kung hindi ka kasali sa labanan, marahil ay dahil mas